Mapalad ang Kanyang Pangalan, ang kasaysayan at banal na buhay ng mahal na Birheng Maria. May inspirasyon ng akdang The Mystical City of God ni Ate Maria of Jesus of Agreda. Isinulat ni Barbara Oleynick. Dedikasyon, dedikasyon sa ina ng lahat. At sa lahat ng nakakaalam na sa huli ang may malinis na puso ay magtatagumpay. Paunang salita. Mapalad ang Kanyang Pangalan ay isang prosa adaptation ng isang inspired na screenplay na isinulat ni Barbara Oleynick noong 2000. Ito ay batay sa espiritual na mga sinulat ni Maria of Jesus of Agreda, isang debotong Fransiskanong madre mula sa Agreda, Spain, na karaniwang kilala bilang Maria de Agreda, 1602 hanggang 1665. Isinilang sa isang pamilyang nakatuon sa Diyos, ang kanyang ina at siya ay pumasok sa kumbento noong Enero 1619 habang ang kanyang ama at dalawang kapatid na lalaki ay naging mga praileng Pransiskano. Siya ay hindi inaasahang ginawang abbess noong 25 ng dispensasyon ng Papa. Namatay na may reputasyon para sa kabanalan. Ang kanyang layunin para sa kanonisasyon ay ipinakilala pagkaraan lamang ng 7 taon noong 21 ng Hunyo, 1672 ng Kongregasyon ng Seremonya sa Korte ng Espanya. Ang kanyang pangmatagalang katanyagan ay nagmumula hindi lamang sa kanyang banal na buhay, ngunit mula sa kanyang trabaho, La Mística Ciudad de Dios, Historia Divina de la Virgen, Madre de Dios, ang mistikong lungsod ng Diyos. Ipinaglihi noong 1627, 9 na taon pagkatapos ng pagsali sa kumbento, ito ay pinasimulan sa utos ng kanyang confessor, at ang unang 400 na pahina ay ginawa sa loob lamang ng 20 araw. Bagamat sa una ay sinikap niyang pigilan ang paglalathala nito, isang kopya ang ipinadala kay Philip I na matagal nang nagpahayag ng interes dito. Nang maglaon, kasunod ng tagubilin ng isa pang confessor, sinunog niya ang lahat ng kanyang mga isinulat para lamang muling simulan ang gawain noong 1655 at tapusin ito noong 1660. Ito ay inilimbag pagkatapos ng kamatayan sa Madrid noong 1670. Sa pag-aangkin na nagtala ng mga banal na paghahayag, idinetalye ng The Mystical City ang mga misteryo ng banal na buhay at kamatayan ng Birheng Maria na ipinagdiriwang bilang ina ng sangkatauhan at reyna ng langit.
Orihinal na isang 4,000 pahinang Espanyol na teksto na hinati sa apat na volume, kalaunan ay isinalin ito sa Aleman noong 1885 ng Redemptorist Fathers. Dahil sa inspirasyon ng edisyong Aleman, ang paring Chicago na si Father George J. Blatter ay natuto ng Espanyol upang makagawa ng isang salin sa Ingles na unang inilathala noong 1912. Noong Setyembre ng 1999, nagsimulang mag-workshopping si Barbara ng kanyang thesis mula sa NYU, isang musikal na tinatawag na The Miracle of Fatima. Habang bumibisita sa isang lokal na tindahan ng librong Katoliko, ay nakaranas siya ng isang hindi sinasadyang engkwentro ng literal na nahulog ang The Mystical City of God mula sa istante ng bookstore sa kanyang paa. Nagulat sa gawain, binasa niya ito sa buong taon. Madalas na binabasa muli ang mga kabanata ng 1,000 pahinang tome. Nagsimula siyang magsulat ng isang screenplay, isang bagay na hindi pa niya nagawa noong Disyembre 8, 2000, at natapos noong ika-25 ng Disyembre. Ang bagong pagsasalaysay na adaptasyon ng senaryo na iyon ay nagdadala ng kasaysayan at banal na buhay ng Birheng Ina ng Diyos sa mas malawak na madla, para sa oras na dumating para sa kanya sa pagtatagumpay.